Ikaw ba nagligpit ng bahay? Parang may mumo yata dito. Hanapin ko nga mumo dito kung nasaan. Saan kaya nagtatago ang mumo dito? Moy, anong ginagawa mo dyan sa ila, sa ano? Moy, hala. Ba't ka nagtago dyan? Hmm. May mumo siguro dito eh. No, no, no. Psst. May mumo dito? May aswang? Bakit parang may nagliligpit dito ng mga kalat? Pero ang dami pa rin ng mga kalat, oh. Ayan. Dito, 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 dito. Oh, meron dito. Wala. Wala. Dito. Ayan. Wala. Ayun, ayun, ayun. Nakakip. Saan kaya? Psst. Tulog ka na? At parang aswang ka na. Hmm, may nagligpit talaga dito. Sino kaya nagligpit dito? Hmm. May nagligpit dito ng mga kalat, oh. Ayun, oh. Wala nang mga kalat. Grabe. Hanapin natin yung nagligpit dito. Hanapin ko na muna ang multo. Saan kaya nagtago? Saan kaya nagtago yung multo dito? La, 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 la. Malapit na. Malapit na siguro. Malapit na. Dito lang yun. Dito lang. Dito lang yun. Dito lang talaga. Dito lang talaga. Asan na kaya banda? La, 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 la. Hindi natin makita. Ah, wala. Wala, wala, wala. Nasaan na kaya? Nasaan kaya? Nasaan kaya? Nasaan kaya? Dito kaya? Dito kaya? Meron kaya dito? Meron kaya dito? Ano, parang may gumagalaw dun, oh. Hanapin nga natin. Tingnan nga natin. Tingnan natin. Wah! Yun pala. <laughs> Ayan ka pala nagtago. Ikaw pala nagligpit ng kalat. Aba, magpapalibre na naman to eh. Ano naman kaya lilibre nito? Sunod na lang. Sige, bye-bye. Salamat sa panonood.